Kamusta? Ito tayo para sa isang paghimay ngayon. May isang ideya tayong pag-uusapan na, alam mo, baka medyo kontra sa nakasanayan mo. Lalo na kung pamilyar ka sa mga kwento ng mga parang solo hero sa misyon, sa ministeryo.
Oo, yung parang Lone Ranger type.
Yun nga, yung mag-isang sumusulong. Pero base dito sa mga material na pinag-aralan natin, parang iba eh, ibang-iba yung disenyo na tinuturo.
Mukhang ganun gaya.
May isang kasabihan Aprikano kasi na nung binabasa namin to, parang ang lakas ng tama sa akin. Kung gusto mong bumilis, mag-isa ka.
Okay.
Kung gusto mong makarating sa malayo, sama-sama kayo. Ang simple, pero ang lalim, di ba?
Oo, totoo. Malalim nga.
So, ang misyon natin ngayon ay himayin to. Bakit sinasabi dito sa mga source na itong pagtutuluyan eh hindi lang mas epektibo, kundi ito mismo yung biblical na disenyo.
Yun, biblical. Mahalaga yun.
Sige, umpisahan natin ang unang point na nakapansin-pansin agad sa mga source, itong konsepto ng lone genius.
Ah, yung mag-isang bayani.
Oh, yung mag-isang bayani, kahit pa parang ang ganda pakinggan, parang inspiring, eh idinidiin dito na isa siyang paglihis mula sa original na design.
Paglihis talaga.
At dahil dito, madalas daw humantong sa, alam mo na, burnout, pagkakawatak-watak, minsan pa nga sa mga seryosong pagbagsak, moral failure.
Burnout. Grabe.
Malinaw na sinasabi, hindi ito yung modelong nasa kasulatan.
Eksakto. At kung sisilipin mo nga yung mga teksto mula Genesis hanggang Revelation, kitang-kita mo yung pattern eh. Paulit-ulit yung tema ng pagtutulungan, yung collaboration.
Ah, talaga?
Oo, sa Genesis 1:26 pa lang, sa paglikha, may divine collaboration na agad. Lalaangin natin ang ao.
Ah, oo nga, natin. Plural.
Oo, hindi. Nalalangin ko. Tapos syempre yung classic sa Ecclesiastes 4, yung 9 hanggang 12, mas mabuti ang dalawa kaysa isa.
O ng pananilingak may tatlong hibla ay hindi agad nalalagot.
Pamilyar yan.
Yun, malinaw na paglalarawan ng lakas at suporta pag magkakasama. Tapos pagdating sa bagong tipan, lalo pang lumilinaw.
Paano?
Nung isinugo ni Jesus yung mga disipulo, paano niya ginawa?
Dala-dalawa. Nasa Lucas 10, nasa Marcos 6.
Dala-dalawa nga pala, hindi isa-isa.
Hindi isa-isa, kasi may prinsipyo ng partnership doon. Sa Gawa 13.2 naman, hindi lang basta nag-decide sina Barnabas at Saulo na, "Tara, alis tayo."
Ah, hindi.
Hindi, sila'y pinili at isinugo ng isang team.
Isang community na ginabayan ng Espiritu.
Wow, community decision pala.
Oo, at eto pa, napaka-importante nito sa mga sulat ni Pablo. Madalas niyang gamitin yung salitang Griego na sunergos.
Sinergos.
Anong ibig sabihin niyan? Ang ibig sabihin niyan, fellow workers, katuwang sa gawain. Hindi lang sila basta followers or helpers niya.
Ah, okay. Hindi lang tagasunod.
Hindi, kundi mga kapantay, mga katuwang talaga sina Timoteo, Silas, Priscilla, Aquila. Alam mo, radical yun eh. Yung konsepto ng pagkakapantay-pantay sa misyon.
Wow, grabe yung sunergos. Hindi lang pala basta kasama. Talagang kapantay na katuwang. Ang laki ng pagbabago niyon sa pananaw natin, lalo na sa leader-follower model na nakasanayan.
Malaki talaga.
Kung ganyan pala ka-central ang partnership sa disenyo ng Diyos, ano raw ba talaga based sa mga binasa natin, yung nagiging problema kapag solo yung approach?
Ayon sa mga source, itong solo model na pinalalakas pa ng kultura natin ngayon, yung individualism, yung celebrity culture, nagbubunga siya ng ilang mga particular na problema.
Oo, uso yan.
Una, yung tinatawag na charismatic burnout.
Ah, burnout ulit?
Oo, sobrang bigat kasi ng pressure sa isang tao. Dapat laging magaling, laging namunguna. Nakakapagod yon.
Totoo.
Pangalawa, nagiging mababaw daw ang discipleship kasi yung focus napupunta sa personalidad ng leader.
Ah, sa tao napupunta, hindi sa proseso.
Oo, hindi sa proseso ng paglago o kay Kristo mismo. At pangatlo, nasasayang yung potensyal ng ibang tao sa team. Nagiging parang mga kasangkapan lang sila.
Imbes na sunergos.
Imbes na tunay na sunergos, co-laborers, parang lumalayo kasi sa diwa ng pagiging katawan ni Kristo, di ba? Kung saan bawat bahagi mahalaga.
Nakakalungkot nga isipin na yung mismong passion na nag-uunyog sa isang tao to go solo, yun din pala yung pwedeng maging source ng burnout niya o kaya ng pagiging mababaw ng impact ayon dyan sa mga material.
Oo, parang ironic.
Makes you think talaga. So, kung yan ang mga problema, ano naman yung inihahaing alternatibo? Ano ba itong tinatawag nilang Kingdom Synergy? Yung pagtutulungan na nabanggit?
Yung Kingdom Synergy, ito yung pagtutulungan na hindi lang basta, alam mo yung pagsasama ng mga tao. Mas malalim pa dun.
Okay.
Isa siyang dinamikong pakikipagpartner sa Diyos at sa isa't isa. Ang bunga nito, ayon sa mga source, ay higit pa sa suma total ng mga individual na contribution.
Mas malakas pa.
Oo, at may apat na malinaw na benepisyo itong binabanggit. Una, resilience and sustainability.
Mas matibay. Parang yung panali nga na may tatlong hibla, hindi agad napuputol.
Okay, resilience. Ano pa?
Pangalawa, complementary gifting. Alam mo yon, 1 Corinthians 12, iba-iba tayo ng kaloob. May nagtuturo, may namumuno, may mahabagin.
Gets, sa team na pagsasama-sama lahat yon.
Eksakto! Para mas kumpleto yung gawain. Pangatlo, mutual accountability. May nagbabantay sa'yo, may sumusuporta, may nagpapaalala.
Para manatili sa integridad.
Mahalaga yan. Accountability.
Sobrang halaga. At pang-apat, multiplication. Hindi lang yung trabaho o misyon ng lumalago, kundi pati yung mga leaders mismo. Kasi ang mga team, likas silang nakakapag-produce ng mga susunod na leaders. Hindi nakasentro lahat sa isa lang.
Interesting. Mas sustainable nga pakinggan. At binanggit din pala sa sources na hindi lang to teorya, no?
Hindi talaga.
May mga halimbawa raw tulad ng YWAM, Youth with a Mission. Tsaka yung Heaven in Business daw. Matagal na raw nilang ginagamit tong mga team-based models sa operations nila.
Oo, so may mga nagsasabuhay na talaga nito. Hindi lang siya nasa papel.
May pruweba na. Tunay nga. At ang kinakaubod talaga ng mensahe mula sa mga material na ito ay ito. Ang disenyo ng Diyos para sa kanyang misyon, likas siyang collaborative. May pagtutulungan.
Collaborative by design.
Oo! Sinasalamin nito yung sarili niyang kalikasan bilang Trinity, isang perfectong community, diba? At paulit-ulit nang napatunayan sa history at ngayon na itong modelong to, mas epektibo siya, mas matatag, at nagbubunga ng pangmatagalan, hindi lang siya basta management strategy. Alam mo yon?
Hindi lang technique.
Hindi lang teknik, ito ay isang malalim na teolohiya, isang paraan ng paggawa na kasama ang Diyos at ang kapwa.
Ang ganda nun. So para sa'yo na nakikinig, ito siguro yung tanong na maiwan sa atin. Sa sarili mong misyon o proyekto o kahit anong mahalagang gawain na pinagkakaabalahan mo ngayon, sino kaya yung mga sunergos mo?
Magandang tanong.
Yung mga kapantay na katuwang na marahil nais ng Diyos na makasama mo sa paglalakbay na to. Tandaan natin yung kasabihan kanina, hindi lang para mas mabilis kang makarating sa dulo,
Kundi para mas malayo.
kundi para mas malayo, mas malalim, at mas makabuluhan ang inyong mararating ng sama-sama.